Matang Marbe, laitin ang mundo. Matang Marbe, buli ng mundo. Matang Marbe, nilait ng mundo. Matang Marbe, binuli ng mundo. Matang Marbe.
Isa na naman kahihiyan ang inyong <laughs> matutuklasan.
<laughs> Na.
Ayoko na, nahiya nga ako.
Sige!
Cut mo muna, ulit.
Go.
Isa na naman kahindik-hindik na pangbubuli ang inyong matutuklasan. Mga pang-aasar na hindi nyo makakayanan. Ako si Marbe. At ito ang
<laughs> Nahilo ko, gago ka.
Matang Marbe Trece Martires Edition.
Oh, game na, game na! Tuloy-tuloy na yan!
Tuloy-tuloy ito, wala tong cut.
Walang cut!
Alam niyo ba ang gagawin ko ay tumbling? Hawak ako sa tae. Isa na naman kaalaman mula kay Kuya Kim. Matanglawin. <laughs> Kanino? Da, apir tayo muna dyan, da. Apir muna. Da, apir muna.
Ayoko, Matang Marbe.
Oh, yakap, yakap, yakap kay Barbie.
Yakapin si JB.
Yakapin ang kaibigang Oso.
Okay, game.
Alam niyo ba, si Ron talaga ang pinakamapanglait dito sa atin.
Jackie.
Yaki. Yaki.
You know.
At ibibigay ko muna ang pagkakataon mula sa aking isang co-host. Astig yan!
Iyaki! Mapanglait!
Ayan.
Ano bang masasabi mo ngayon? Siyempre, puro tayo na dito. Lalo na! Babalik ko na po, tunay na host, Matang Marbe!
Ay, babalik ko ng host!
Ibabalik ko ang host kay JB!
Kay Dan!
Woo! Iwan na si JB!
Woo!
Mamaya na daw to. Magbabalik ang Matang Marbe. Tres. May bago
Wait lang.
akong nalaman.
Wait lang.
Alam nyo ba na merong mag-couple na pumunta doon pero silang dalawa lang. Ano kaya ang gagawin nila? Mas kadiri yon o itong dalawa? Tignan mo kung sino ang mas kadiri sa kanila.
Wait lang.
Mag-holding hands sila mamaya. Hindi nila tayo nakikita. Kunyari, hindi nila tayo makikita.
Hindi nila tayo nakikita.
At mag-holding hands sila. Mag-holding hands sila. Holding hands na.
So nga, maghahalikan yung dalawa niya.
At ilalagay ng isang lalaki ang kanyang ulo sa balikat. Ang dahan-dahan na yung sasalita niya kasi
Ano bang uri ng hayop to, ha?
ngayon lang. Ayan na. Ano kayang gagawin? At unti-unti ipapatong ng lalaki ang kanyang kita. Magpatong nga kayo. Bilis na. Para may palabas tayo.
Yeah!
Yeah! Kinuha ka ni JJ!
Matang Marbe! Woo!
Isa naman kadiri. Isa naman nakakadiring karanasan mula kay JJ. Matanglawin, hindi mo yan lalapitan.
<laughs> McDonald's! McDonald's! Kaya, oh.
Okay.
Get ready to.
Okay, magtatapos na ang... Ala, ayan na. Tapos na ang mag-call.
Baka yan yun. Pupunta ka sa mga baka.
Sabihin natin.
Baka yan yun.
Na-video ko yung sinabi nila.
Ano?
Sabi nung isa. Sige mo, doon ka mag-video sa kanila.
Oh.
Ay, kunya dito. Dito.
Siya ka.
Nauuna yung lalaki sa babae kung makikita niyo. Sabi nung lalaki, wala ka sa mood. Usap na tayo, sabi ng babae.
Meron naman ng 5,000.
<laughs> Pero yung sa halip na hotel ay kapatagan ng kanilang naisipan. Tignan mo.
Siya ka.
Tignan mo.
Uy, gagi ka.
Ayan. <laughs> Uy, sama-sama tayo dito.
<laughs> Siya nga, ikaw lang.
Tara, McDonald's!
O, tayo sa tayo.
Babalik po. Nagbabalik.
Matang Marbe!
Yan na.
Wala na, no?
Wala na, ayos na.
Ay, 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 bye, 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 bye!
Klepto.
Bye, bye,
Alam niyo ba na klepto to?
Ano? Wala.
Charger boy, naiwan.
Wala ako.
Naiwan mo yung charger boy. Bigyan charger.
Yuri! Hindi po ako batang hamog. Hamog lang po ako. <laughs> Tara, McDonald's tayo.
<laughs> Nahamog po siya sa bugbog.
Ano ba yun? Ano ba yun?
<laughs>
Jollibee lang meron tayo eh.
Kalaro.
Pero, hindi pa rin nila ako nahabol. Paano?
Nagkukamba kasi.
Kaya.
Paano ba naman? Ayan, ayan na ako. Ayan, oh.
Gamba, ba, ba.
Oh, yeah, sige, mababaho daw yung pwede. Nagre-reklamo siya. Nakapagod na mo yung mga kasama tulala, lalo na to.
Chay.
Napagod siya kasi hindi daw ba't daw kakompetensya yung nilaro? Ba't daw hindi siya? Pero gayon pa man. Tignan mo, si Mami De. Mami De!
I love you very much.
<laughs> Ito, nagpalpitate ka?
Hindi.
Ikaw.
Okay.
Ito, itong baklang to. Bakla.
Oh, pagod yan sa akin.
Sakto lang. Pinagod ka?
Lahat daw tayo ba, ano, baba tayo, baba?
Doon tayo. Doon tayo.
Sila, ito tayo.
Laro tayo.
Di kayo makakalaro dyan.
Ano, hindi ako nanonood. Gusto ko ako yung pinapanood.
Yung
Hindi naman ako sa magaling, pero ano, parang gano'n na rin. Mainit, mainit. Pahinga muna ng saglit. Tapos, pag nahuli na, wala na. Basta, pagkatapos na ano, kasi bukas uwi naman tayo. Kaya kahit ganun pa man,
Ba't kanya ko?
hindi ko na, ano na, da daw da. Huwag da, sabi huwag da.
Kadiri talaga itong
No, kadiri niya. Ang ganda.
Doon tayong damit sa bayan.
Tara.
Oh, ang daming pera nila.
Mga damit niya ni Ron eh. Exhibit ngayon eh.
Sibit ba?
Da, exhibit ka na nga daw.
Ikaw.
Tapos yung exhibit mo? Ha?
Sa baba yun sa akin.
Ah, sa baba. Ba't hindi, kailan ka mag-exhibit?
Sorry, nag-exhibit kanina.
Ha?
Kailan ka mag-exhibit?
Private yun.
Hindi, private na mga mayayaman lang nakaka. Kasi masa kasi kami.
Dapat pala gumawa tayo sa saranggola.
Ginagawa niyo ba para sa publiko?
Oo, masa to.
Ah, ginagawa ko ito para sa privado.
Kaya pa sa baba yun sa'yo. Da, exhibit na. Ay, ako, pawis ako eh.
Ako pala.
Ito pala si Koke.
Kakay, kakay. <laughs> Kako.
Koke, Kakay. Coco Crunch.
Kokorika ko. Ano Kokorika po? Meron ba yun doon sa Koke?
Wala, tanga.
Kokorika po. Oo, may karakter ba sa Koke? Wala.
Ayoko na.
Siya yun.
Kuri-kuri.
Ganda yan.
Hari.
Wala na ako.
Ako nga din, wala na akong pake. Ano sa'yo alis bukas? Alas 4. Alas 3 madaling araw.
We!
Totoo yan?
Naman! Ang aga natin, mga 6 nandun na tayo. Alas 3 tayo.
Alas 5.
Alas 5, 6 tayo umalis.
Kailangan, hindi pa naman ako kailangan, di ba?
6.
7, 7.
Pinapasok.
Alas 10 tayo kala Almira.
Kaya nga 7 nga, ito tayo.
Yung bahay ni Nalmira?
Didiretso na tayo doon? Oo. Didiretso na tayo doon?
Tsaka kayo.
Ako wala na akong pera.
Uwi muna ako.
Uwi muna. Pera.
Okay na ako. Didiretso ka rin ba?
Ako diretso na ako.
Ako na, diretso na rin ako.
Tumingin ang aking sa mata.
Ikaw, uwi ka?
Kung magkubaw na kayo,
Uwi ako. Sunga. Wala akong ano.
Tumitig sa akin. Hindi, Lawton kami. May sakay na papunta kay SM Fairview.
Dala kayo ng kay Kuya Liz.
Lawton. Di na friends.
Johnson.
Tignan mo yung brief ni Dan.
Saan kayo bababa bukas, Lolo?
Ay, birthday pala kayo ni Dan, hindi niya tayo binabate. Ay, hindi niya tayo binati.
Birthday mo, Dan?
Oh.
Uy, pero meron talagang ano no, yung message sa Facebook.
Naalin?
Ayaw talaga sabihin.
Alin?
Grabe, nagulat talaga kami nun.
Gulat talaga.
Alin yun?
Ano?
To the extent na nag Royal Rumble na doon. Hindi pa kasi.
Judgment pala si ano?
Di pero di yung topic.
Ano ba yung topic?
Isa.
Ano?
Oh, yung nag ano.
Malakas na nun eh.
Tatapatan siya ng camera, tapos di niya makikita. Wow. Kaya tinapatan na siya ng camera.
Pero hindi niya nakita. Alam ko, pikit na yung mata para.
Ano yun eh? Ano ba yung ano pinatay niya?
Siya ba?
Ha?
Birthday ko natin.
Hindi ko alam eh.
Happy nakalagay eh.
Ano ba?
Happy nakalagay. Oo. Meron pa, di ba? Meron pa. Sabi ni Zombie.
Anniversary ba yan?
Happy first birthday.
Anniversary ata.
Happy
Anniversary ba yan?
Happy anniversary.
Hindi ko matatanggap.
So, ang ibig sabihin, so, ang ibig sabihin ay, dati pa pala si, naka.
Stress, stress. Ikat mo muna.
Hindi ko matatanggap to eh.
Ah, hindi pala matatanggap ni Ron eh. Hindi pala matatanggap.
Wala ba?
Uy, wala na, nasigit mo lahat.
Uy! Sabi ni JP, bakit daw? Andito naman daw siya.
Wala akong sinabi.
Wala akong pet. Grabe, Dan. Halos isang taon ka na pala niloloko ni Darren. Geisha, geisha, geisha. Pero nga,
Si ano, si Paolo kasi.
Oy! Oy!
No, mabalik ulit.
Bahay na kayo.
Ah, ba, hinahamon yata ako nito eh.
Ay! Yung geisha, yung patalikod.
Sige nga, labanan ng geisha, labanan ng geisha.
Kasi tutulak mo siyang gano'n, no? Sige na.
Labanan ng geisha.
Ako yung ano nila,
Ay.
Ah, tayo.
ako talaga. Ito talaga yung pagkakagawa ni Dan.
Hindi.
Sira, ganito ka talaga. Kita ko. Paano yung sa'yo?
Okay, gagayahin kita.
Oo, oh, ikaw nga.
Ikaw, paano nga?
Wala, hindi ganyan yung pagkakagawa mo.
Oo nga.
Meron.
Oh, pero paano yun sa'yo? Paano yun?
Hindi sa akin.
Kaya, panas na ako po.
Yan, ganun yung pagkakagawa niya. Grabe, excited to.
Ano ibig sabihin nun, Mark?
Ha?
Kala ko ba ikaw mag-i-interpret?
Hard ka na, no?
Kay JV naman, kay JV.
Yun nga yun, ibig sabihin nun, umikot siya.
Balik kay JB.
Kay JV naman, kay JV.
Nasaan na ang pera?
Paano kay Nasa nakita siya nga. Kay JV yung
Sana ko.
Nasaan na ang kita?
kay JV, yung kay JV. Kwarta.
Kailangan pang kwarta.
Ah, yung kayo. Kanya, kayo yung ano, kayo yung, hindi, kayo yung ganun.
Siya yun.
Yung bubukas yung pinto, bilis.
Oh, makrog, makulugo.
Yan.
Payo, may payo.
Kulogo.
Hindi na yung mag-iiwan.
3, 2, 1. Curtain. Hindi nga naghiwalay, oh.
Nasaan ang kwarta?
Bex, kailangan ko.
Ganon siya. Jimmy Choo.
Nasaan ang tita?
Ay, wala.
Wala akong makita. <laughs>
Nas,
Tapos,
Tara na, edit na, edit na.
kwarta.
ay, sasayaw si Darren. Sasayaw nga yan.
Alam mo, buwela.
Ang bigat.
Oo.
Hoy!
Ano yan?
Babes. Love you, babes. <laughs>
Yan si
Kung alam mo si ano, sila Pacquiao. Si Hagod.
Ay, si Pacquiao.
Pacquiao alias Koke.
Ipakyaw! Alas!
And Budoy.
Okay!
Pinagsama-sama.
<laughs> Shum.
Nag-doggy na yan.
Sabay doggy.
Doggy ni Budoy, doggy ni Budoy.
Ang mukha lang.
Pare nagdadog.
Yung mukha lang yung memo.
Saan ang
Wala na muna.
Panorama po, panorama.
Wow, panorama.
Gusto mo ba ng leeg?
Bad
Tara, edit na tayo.
Edit na. Rankamba, edit.
Tara na, edit na tayo.
Ito yung yosi mo. Ano siya to?
Tara na, edit na tayo.
Ano siya to? Ah?
Diyan ka lang ah.
Sira, hindi yan yung Shato. Yan yung president ng ABS-CBN, si Chato. Chato Santos.
Chato.
Ah. Marunong kayo magtato?
Tara, edit na tayo.
Ayun na.
Alam ba yung Shato?
Kailangan tapusin mo. Kailangan tapusin na muna natin to.
Alam ba yung Shato? Ano?
Sira.
Yung ano, yung tinatato sa
Antok na naman tayo mamaya, oh.
Hindi yan yon. Laro yan, da. Laruin natin, da.